Matamaan ako nito. So, good morning guys. Oof, oof, oof. May naglalaro dito maaga pa guys. Alas sais pa ng umaga. Ganito yung sitwasyon dito sa bahay. Sana all. Pinatanggal ko yung mga nakaharang. Kasi panay takbo. Patago-tago siya. <laughs> Kasi kanda bangga-bangga na siya. So, mm. Mm. Aray ko, ano ba yun? Pati ako ba naman? Ganun siya ka-active guys. Wag mo akong ano, hindi. Sali. Mm. Pati cellphone. Lipat natin. Hmm. Tingnan nyo. Ganyan dito sa bahay. Mga bungi-bungi na yung carpet. Ay, matuloy. Titingnan nyo rin yung video. Ano yan? Ay, naku matunay. Ako'y naantok pa, oy. Lagi ako napapagod. Alam niyo kung bakit? Matuni, grabe ka hyper pag naglaro. Ako pagod na pagod ako sa kakaligpit. Ito yung carpet na to na nahirapan ako kasi mabigat. Pero kaya ni Matuni to. Sa kakatakbo niya ba? Mm. Kailangan ko kasi ito. See, tingnan niyo yan. Wala talaga ito sa ayos. Hindi ako nakikipaglaro. Akala niya na naman nakikipaglaro. Kasi ko eh, sungkit-sungkitin. Sungkit-sungkitin niya na naman yan yung paa ko. Ay nako, mamaya ko na to ayusin. Kaso nga lang guys, kawawa kasi siya pag ano. May na yan ayusin, oy. Babaga kasi siya. Ah. Antok pa ako eh. Ganyan yung... Oh! Matintog niya. <laughs> Mm. Mm.
Ano yan? Where you go? Hmm? Humiga na siya sa semento. Oh, humiga na siya pero yung mata niya nandito sa laruan. Sana all talaga si Matuni ay. Ito nangyari sa carpet natin, Dong. Ewan. Ah. Hikab ako ng hikab, kaluka. Alas sais pa naman kasi guys, tingnan nyo. Dati nang wala si Matuni, anong oras na ako nagigising? Ana, pag na-late, pag late yung tulog ko, or lumalabas kami halimbawa, minsan umuwi kami alauna, or alas dos, ang gising ko niyan alauna ng hapon. Wala ngayon, kahit matulog ako ng ganong oras, ang gising ko niyan talaga madaling araw. Depende kay Matuni. Kasi naggigising talaga siya. Hindi siya yung katulad ng ibang pusa na ito talaga grabe. Kung sa bagay, marami din ako nakikita mga mga alaga na pusa, naggigising din sila. Siguro mostly sa mga pusa na nagaganon, yung mga alaga talaga na nagigising na para silang tao. Ah, sakit ang ulo ko sa puyat eh. Nagbubble tea kasi kami kahapon. Kahapon nandito sila ate. So, lima kami kahapon. Sa, sa Sabado dito sila matulog. Mag-sleep over sila dito sa akin. So, nakauwi kami kagabi magka alas dose na. Dito sila kumain. Tapos, ano ba yan? Tapos namin kumain, lumabas kami lahat kasama si Matuni. Na-ending kami sa bubble tea. Oh, why you are hiding? Come na. You are finished? In English. You're done? Matuni? You gonna keep now? Okay? Tidy or no? Leave it? Leave it there? Maglalaro pa to. Ito yung isa sa naputol na. Oh. Kililing, kililing, kililing. Tatakbo to.
Katingin siya sa bintana, guys, kasi baka may bird. Matunay ka na sleep? Adong? Going back to the bed now? Yes? Napagod na si Matunay, guys. Wala na, nagkalat na sa carpet. Mm. Baldado. Antok ako. Come on. Wala na. In-ignore ako ni Matuni. Pansin nyo guys, yung lamesa nandun na sa sopa. Kasi pag naglaro si Matuni, pinantatanggal ko yung mga pwede niya mabanggaan na nakaharang. Kasi kawawa. Ilang beses kasi ito nahulog guys. Bumabangga siya. Lalo sa bintana pag tumalon. Oh, may something ka dito. Hmm. Ay, alam ko na. Matuni, I'm going to sleep, okay? Hindi pa ito nag-poop. Si Matuni guys, araw-araw yan siya nagsi-C R. Hindi ko alam tuloy sa carpet na to. Araw-araw yan siya nagsi-C R. Ay, nagsi-C R. Nagpo-poop. Alam nyo guys, pinanggagasgas to ni Matuni yung mga dito. Kaya mga nagganito na siya. Kasi fluffy kasi to. Akala niya siguro balahibo. Pinangkukuskus niya. Hindi na pumantay. Wala ko intensyon na dagdagan yung carpet. Kaso nga lang, kasi tama lang sana sa, sa center table. Kaso si Matuni nung panay na siya laro, panay takbo, dinagdagan ko na lang ng isa. Kaya naging dalawa sila. Kasi sa bangga-bangga ba? Ah. Sana all Matuni may mga laruan. Spoiled to si Matuni sa daddy niya guys. Magulat na lang ako lagi, may Amazon na kami. Yun pala for Matuni.
Oh. Wala na. Yung naglalaro, nandun na, naka, ano na sa dulo. Nakahiga sa simento. Sa tiles. Ayun, ayan siya. Mm. Nag-rest lang pala siya. Lunes pa lang ngayon, no? Ano, kinakalkal niya kasi yung carpet kaya nagiging ganyan. Naku, ako ang tamaan niya. Ayan siya, oh. Oh. Oh, nakatago. May patago-tago pa yan, guys. Tatakbo yan siya mula dito doon sa dulo ng sopa. Tatago yan siya doon. Tatakbo siya sa pinakadulo ng pintuan namin. Tapos tago ulit siya. Tapos tago ulit siya sa ilalim ng lamisa. Tapos ang ending niyan, papasok siya doon sa ilalim ng higaan. Tapos sisilip siya doon sa kabilang kabinet. Pag silip niya, diretso ulit siya dito takbo. <laughs> Kahit magkanda bangga yan siya sa sampayan, go lang. Ang importante, tatakbo siya at magtago. Pinag-isipan niya kung saan siya maglalaro. Mahaba to, guys. Mayroon pa itong pinakamahaba. Minsan, inaano ko, alternate ko bigay sa kanya. Para hindi siya magsawa. Para ma-excite ba siya. Sobrang haba din naman kasi yun, guys. Maganda lang to kasi ano lang siya. Short lang. Yan. Yan, short lang siya. Oh, saan ka na? Hindi ka naman makita dong. Hindi ka na makita ng audience mo. Hmm. Eh, hindi ka rin makita. Thanks for watching, guys, kay Matuni. Hmm. Nakakatuwa yung mga pusa, no? Para silang mga bata talaga, inosente. Oh, hi, Matuni. Ayan siya, nakatingin lang. Ayan. <laughs> Hindi niya. Pa, pa, pa. Ako natakot kasi bigla yung lumulusot eh. Ako natatamaan ako eh.
See? Oh. Siyempre. Mm. Papalitan ko nga tong carpet na to. Yung pinakamabigat talaga na hindi niya mamove, hindi mamove-move. Kasi napapagod ako sa kakabalik. Hmm. Dito ka. Ayun siya. Ay ba? Balik siya. Oof, oof. Sakit nun. Ikaw pa din. Hmm. Sana all naglalaro. Patak-patakbo na yan siya. Hmm. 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 Ah. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Wait lang. Naku, huwag kang tumalon dito sa akin. <laughs> Dali ah. Hmm. Ay, naku, bye-bye na guys. Thanks for watching and good morning.